May panawagan po ako kay... Gusto ko lang sana ang inyo guys na tulungan niyo ako sa aking panawagan na sana makasali ako sa Pinoy Big Brother. Alam niyo naman, no? Para naman si Jessa ay makapasok sa T V.
Gusto mo palang pumasok sa T V ha? Ito ang sayo!
Bilang nakakatanda,
Alam niyo naman, masipag ako, no? Kaya, masipag. Kaya nga lang, matagal lang akong gumising sa umaga.
pinakamatanda sa grupo.
Ito na yung pambato niyo na taga Cebu. <laughs>
At bilang na rin na isang ina, inaatasan kita na bantayan mo. Umantabay ka sa kanya, ikaw nang bahala doon.
Kasama ko na po ang bahalang magbantay ng bata. <laughs> May panawagan po ako kay... Gusto ko lang sana ang inyo guys na tulungan niyo ako sa aking panawagan na sana makasali ako sa Pinoy Big Brother. Alam niyo naman, no? Para naman si Jessa ay makapasok sa T V.
Gusto mo palang pumasok sa T V ha? Ito ang sayo!
Bilang nakakatanda,
Alam niyo naman, masipag ako, no? Kaya, masipag. Kaya nga lang, matagal lang akong gumising sa umaga.
pinakamatanda sa grupo.
Ito na yung pambato niyo na taga Cebu. <laughs>
At bilang na rin na isang ina, inaatasan kita na bantayan mo. Umantabay ka sa kanya, ikaw nang bahala doon.
Kasama ko na po ang bahalang magbantay ng bata. <laughs>